Nakatanggap ng regalo ang mga overseas Filipino workers mula sa O W A para sa Paskong Salubong kay Kabayan. Si Jessie Atienza ng P T V Cebu sa detalye. Rise and Shine, Jessie.
Bitbit ang mga goodie bags, sumugod ang mga kawani ng O W A Regional Welfare Office seven sa Mactan Cebu International Airport para salubungin at personal na magbigay ng regalo sa mga umuwing overseas Filipino workers. Ito ang kanilang taunang programa na Paskong Salubong kay Kabayan. Layunin ng programa na bigyang pugay ang kasipagan ng mga makabagong bayani na nagtatrabaho sa labas ng bansa at malayo sa kanilang mga pamilya.
Yung Paskong Salubong is yearly natin ginagawa. Uh, gusto natin yung O F W na darating dito sa Mactan na ma-feel nila na hang, mula airport pa lang, feel na nila yung Paskong Pinoy. Kasi karamihan ng mga O F W uh, hindi nakauwi ng ilang years ba, no? Baka nalimutan na nila kung ano yung Paskong Pinoy.
May paraffle pa para sa mga O F W. Isa sa mga maswerteng nanalo ng sampung libong piso ang O F W na si Maricar na mula pa sa Dubai.
Uh, big help na to sa pamilya ko, sa mga anak ko kasi may, may college ako nursing. Pero mga amo ko, mga mababait, European. So blessed ako na every year pauwi na kahit two weeks lang. Thank you so much.
Isinagawa din ang Paskong Salubong kay Kabayan sa mga paliparan sa Clark, Manila at Davao. Pero para sa mga O F W gaya ni Maricar, hindi kayang tumbasan ng anumang bagay ang oras na makasama ang pamilya ngayong Kapaskuhan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.